Hindi malinaw ang original uploader ng video ito at kinuha lamang natin ito sa YouTube channel na Bizarre Bob. Ito ay nakuna ng isang CCTV camera na nakatutok sa isang driveway. Sa una ay normal lamang ang lahat, pero dalawang strange image ang biglang makikita rito na nakatayo sa labas ng bakuran. Inilawan pa ito ng sasakyan marahil ay upang takutin at paalisin. Magpagayon pa man ay nanatili pa rin ito. Dito na naging katakot-takot ang mga mangyayari. Panurin mong maigi. Makikita sa footage ang may-ari na pinapalis ito sa property niya. Pero ang nakapagtataka ay nang muli itong mailawan ay naglaho ito na parang bula. Malinaw at kitang-kita sa footage na may dalawang tao na nakatayo. Pero segundo lamang nang bigla itong naglaho. Dito na talagang naging napakamisteryoso ng footage. Ikaw, kamulti, paano mo ito maipaliliwanag? Paano nangyaring ang dalawang imahe ay agad naglaho? Well, dahil sa unknown ang original uploader nito ay mananatili na lamang itong misteryoso. Ito ay kuha ng babaeng nakatira sa bagong bahay na nilipatan nito. Di umano simula nang makalipat siya ay iba ang pakiramdam niya sa loob ng bahay. Tila ba may kasama siyang hindi niya alam. Unang gabi ng pananatili niya sa loob ng bahay ay pumunta siya sa hallway upang isara ang ilaw. Nang biglang nakaramdam ito ng tila ba someone or something ang nakatitig sa kanya. Dito na siya talagang kinilabutan. Ang napakalamig na pakiramdam na ito ay nagpatuloy pa sa mga sumunod na mga araw. Kaya naman nagpasya itong mag-set up ng security camera sa paligid ng bahay sa pagbabakasakaling makuna ng mga dahilan ng mga nararamdaman nito. At hindi nga nagtagal nang ito ang makunan ng CCTV camera.
Ang strange orb lightning na nakunan nito ay nagpatunay sa kanya na hindi lamang sila ang nananahanan sa loob ng bahay at maaaring may ibang nilalang ang kasama nila sa loob. Kaya naman nagpasya siyang magsagawa ng Ouija board session upang mag-attempt na makipag-communicate sa kung anumang nilalang o espiritu ang gumagala rito. Pero matapos ang Ouija board session nito ay wala ring nangyari. Yun ang inaakala niya dahil isa pala itong malaking pagkakamaling ginawa niya. Makalipas ang mga araw ay dito na makakaranas siya ng mga nakakakilabot na pangyayari sa palibot ng bahay. Mga pintuang kusang nagbubukas, mga hindi maipaliwanag na ingay na bumabalot sa paligid. Isang gabi habang kumakain siya kasama ang anak nitong lalaki ay nakareceive siya ng motion detector sa cellphone nito. Nang buksan nito ang video ay walang live feed footage ang napapanood niya. Sa halip ay isang imahe sa hallway ang makikita. Isang figurang may halintulad sa bata ang makikitang nagmanifest sa madilim na hallway. Dahil sa imaheng ito ay labis siyang kinilabutan at hindi maipaliwanag kung ano o sino ang imaheng nakita niya. Kaya naman hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa at agad humanap ng malilipatan sa online. Ayon sa babae ay hindi na siya muli pang nakaranas ng mga kababalaghan sa bagong bahay na nilipatan nila. So ano ang palagay mo sa imaheng nakunan sa loob ng bahay na ito? Maaari kayang may nauna nang nanirahan sa bahay bago pa man sila o may complete other explanation ka patungkol rito, kamulti? Ito ay video ni Arash Afnan na taga Kuala Lumpur, Malaysia. Ayon sa kanya ay nakikipagbaka siya sa mga paranormal activity na di umano'y sumakop na sa loob ng tahanan nito. Sa paglipas ng mga araw ay palala ito ng palala at lalong nagiging agresibo ang entity. Ngayon ay nagmamanifest na ito sa bawat parte ng bahay nila. Panoorin mong maigi.
<clears throat> Wow, rentak balik eh.
Isang figura ang nakita ni Ara sa likod ng kurtina. Inakala lamang nito na may nakikipaglaro sa kanya. Pero nang hawiin nito ang kurtina ay wala namang tao o sino man ang nasa likod nito. Makaraan ng ilang araw ay mas nagiging palagian na ang kababalaghan. Nakakarinig na siya ng mga kakatuwang tunog.
Dari tadi main ketuk-ketuk. Dengan selimut anak bersepah kat sini.
Diam pula. Ketuklah lagi. Dua base ni.
Binuksan niya ang maliit na kabinet upang tignan. Nang isasara niya na ito ay biglang isang kamay ang lumitaw. Pero nang una niya itong buksan ay wala namang tao rito. Well, malamang dahil wala naman talagang magkakasya sa loob. Ayon pa kay Arash ay maaaring ginagambala sila ng batang espiritu na nakikipaglaro pa sa maliit nitong anak na lalaki.
Papa Dubis main dengan siapa tu?
Emily pergi masuk bilik. Pergi masuk bilik dulu. Assalamualaikum. Dubis. Dubis. Masuk. Dubis. Kenapa Dubis selalu main dengan benda tu?
Kalau Papa nak tahu, Papa bukan dia.
Sa paglipas ng mga araw ay tila papalagian na itong kinakausap ng anak niya. Lagi na itong nakikipaglaro sa entity hindi naman nagpapakita sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw ay mas nagmamanifest na ang presensya nito. Isang maitim at mahabang buhok ang nakaipit sa drawer. Maririnig din ang kakatuwang tinig ng batang babae. Binuksan niya ito at gaya ng dati, wala ring tao o anuman ang nasa loob. Well, ito pa ang nakapangingilabot na footage na nangyari naman sa kusina.
Nang nasa kusina na ito ay isa na namang buhok ang lumitaw sa likod ng fridge. Ngunit agaran din itong nawala. Pero ang nakapangingilabot ay lumitaw ito sa mismong harapan niya na talagang nagbigay kilabot at takot sa kanya. Magpagayon pa man ay kayo na ang humusga kung totoo ba ito o gawa-gawa lamang. Dahil umabot ka sa yugtong ito ay nangangahulugang matapang kang nilalang. Kaya kung bago ka pa lang sa channel na ito at gusto mo ng mga ganitong content, mag-subscribe ka na at i-click ang notification. Huwag mo na rin kaligtaan i-like ang video. Baka bisitahin ka pa nila. Ang footage naman ito ay mula sa fourth wall. Well, umpisahan natin sa isang video na nakunan sa isang tunnel. Naging popular ang video ito sa internet, pero bigla na lamang itong naglaho. Ito ay nakunan sa isang famous haunted place ng tunnel sa Tokyo na tinatawag na Old Komine Tunnel. Sa una ay sinasabing fake video lamang ito. Magpagayon pa man, isang walang buhay na batang babae ang natagpuan 2 kilometro mula sa tunnel. Sumulto kaya niya ito? Ito ay kuha naman ng isang photographer na nakakarinig ng mga nakapagtatakang ingay at boses mula sa kalapit na parke. Sa kalagitnaan ng gabi ay nakarinig siya ng boses kaya nagpasya siyang lumabas at tignan ito nang biglang ito ang mangyayari.
Nakita mo ba habang tinitignan niya ang mga estatwa mula sa labas ay bigla namang tumitig sa kanya ang estatwa na talagang nagpakilabot sa kanya. Ayon sa lalaki ay nakita niya mismo ang pagtitig nito sa kanya kaya kumaripas na siya ng takbo. Ayon pa sa kanya, simula nang mangyari ito ay hindi na niya muling narinig ang mga ingay matapos ang insidente. Ito ay isang CCTV footage na mula mismo sa taong nangangalaga ng parking ito. May mga complain sa mga taong naninirahan malapit sa parke ay napakaingay ng bakal na duyan. Well, kung makikita ay wala namang tao sa CCTV pero patuloy pa rin ang duyan sa paggalaw. Ayon pa rito ay kinausap ng fourth wall ang isa sa mga naninirahan dito at napag-alamang isang bata ang nagkasakit at pumanaw. At di umano ang paborito nitong pwesto ay ang mismong duyan na nakikitang gumagalaw sa CCTV. Sa tuwing gabi ay takot na takot ang mga tao rito. Pero tumigil rin ang pagpaparamdam nang umalis na ang pamilya ng batang pumanaw at lumipat sa ibang lugar. Shoutout nga pala kay Lodi Chiboy 8621 at kay Julie Calnayan 9196. At syempre sa mga mahal kong subscriber na patuloy at walang sawang sumusuporta sa channel natin. God bless and keep safe po palagi. Ang footage na ito ay nagpapakita ng isang multo o aswang na tila ba galit na galit o nasasaktan. De joke lang guys, kayo na lamang ang mag-describe.
By the way, halata namang isa lang itong CGI, which is nakakatakot nga kung sakaling ganito ang makakasalubong mo. May tanong ako sa iyo, kamulti, may kababalagan experience ka na ba? Paki-comment mo na rin yan. I will be more than happy reading it. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin, mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.